Good morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back naman sa ating 3D guide and STL combination, no? Panibago tayong update sa 2 PM draw sa September 2, 2024. So ang kabuuang result kahapon, sa 2 PM is 841, sa 5 PM is 066, sa 9 PM is 758. Mindanao area, last 2 is 58 mga kaidol, no? So panibago tayong update sa pang 2 PM draw at 3 combination lang po ito mga kaidol. 5 is tayong dalawa. Okay. So unang guide natin is 538, is 628, pangatlo is 688. Okay, no? So dito sa ating 3 combination, may bahagi tayo ditong best mga kaidol na 628 at saka 688. Okay, no? So yan lang mga kalods. Itong 538 maganda rin to, no? Pa-slide sa result kagabi na 758. Minsan dyan duman ang resulta, no? Kumbaga magpasindikit lang mga kaidol. Okay, pa-copy. May update tayo best pairing guide. Okay mga kaidol, ito po ang ating best pairing guide today. 66 37 29 68. No? Pwede rin to sa Mindanao area. Last to mga kaidol. Everyday yung ating last to. May lumabas sa ating pairing. Okay? So pa-copy, may share tayo ng lucky pick. Okay mga kaidol, no? So ito ang ating lucky pick sa Paul draw. So dito sa ating 6 combination, may best tayo dito mga kaidol na 606. Okay, so yan lang po. Sana po ito ay pagpalarin. Good luck and hope to win. Bye bye.